Saan ka nagpunta? Saan?
Condominium.
Condominium.
Yeah.
Condominium?
In condominium in Green Hills.
Green Hills?
Of course.
You don't go to school anymore?
Well, we don't need that.
Yes, we're genius. In fact, we always make big money.
Yes. and, Uh, we're just here to give you this.
Big money. Oh, thanks.
Yeah. Teka muna. Kung gagawa tayo ng pera, ayoko ng foul, ah. Gusto ko, yung bang patay labanan.
Parehas ang laban?
Oo.
Hina talaga ng kukote nito. Sa panahon ngayon, kapag parehas pa laban, wala na. Talo ka. Sabi sa'yo eh.
Ganun ba yun?
Um,
Ako?
Iniisip na ako.
Paano?
Ikaw ba? Matalino ka, di ba?
Oo.
Marunong ka mag-type.
Oo.
Kaya mo gumawa ng kahit anong term paper.
Kaya ko yan.
Sigurado?
Oo.
Hmm, may pera tayo.
Ano?
Hoy! Totoy Batobalani! Huwag kang makatungtong-tungtong sa pamamahay ko! Flora! Pakawalan mo lahat ng Doberman!
O di
Hindi, hindi. Teka, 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 teka. Martita, bakit naman? Hanggang ngayon ba naman ay galit ka pa sa akin?
Ano ba? Hindi mo ba alam ng dahil sa'yo, hindi tuloy ako nakapag-asawa?
Ay! Mahal, yan ba'y pinagmamalaki mo sa aking ex-girlfriend mo?
Hindi naman ganyan kalaki nung araw yan.
Naku, ang cheap mo, ha?
Hindi naman ho sa ganon, Doña Martita. Kaya kami nagpunta rito, hinahanap kasi namin yung anak namin.
Kayo po ba ang mga parents ni John John?
Oo. Ikaw ba yung Angela?
Angela po.
Iba ba yung Angela sa Angela?
Pareho din yun.
Eh, baka, eh, nagbabaka sakali lang naman kami. Baka nandiyan si John John.
At saka si Nanoy.
Hoy! Hindi itong mansyon ko ang hanapan ng mga nawawalang kalabaw!
Hindi. Hindi, hindi pa naman kalabaw eh. Guya pa lang, maliliit pa.
Flora, ipakain ng mga walang hiyang sa ating mga Doberman!
Eh, baka ho hindi kainin eh. Sanay ho sa importe yan eh, mga lokal yan.
Ay! Ay!
Naku, ka na, dali!
Sa mga tamad gumawa ng assignment, term papers, thesis, research, dito lang ako kayo magpunta. Siguradong one hundred percent garantisadong pasado kayo. Sabanta rito! Sabanta rito! Hey, John!
Mukhang malakas ang kita ng
Hindi ka nagbibigay ang dalawang yan. Lalagay.
Ano ba? Kailangan palasayan natin yan.
Huwag muna ngayon. Maliit pa ang kita eh. Hintayin muna natin lumaki para tumatama tayo.
Oh, ang galing mo. Biro mo, nung ko pa ito ginagawa, hindi ko masolve. Ang galing mo.
Eh, talagang ganyan ang trabaho natin.
Sabanta rito, mga kaibigan, mga estudyante.
Ako, John John, magpapagawa rin ako ng assignment ko.
Oo ba? Tungkol saan?
Sa accounting, kaya mo ba yon?
Sisiw yan, mani yan.
Saan ba magbabayad dito?
O, Jackie Macau.
Sige, John John, alis na kami.
Sige, John John.
Babalik kami.
Thank you, ha?
Magkano to?
Hoy!
Hoy, magkano to?
fifteen pesos lang. Total maganda ka naman eh.
Maganda daw. Maganda nga. Di dapat wala nang bayad.
Ako, bale. Binabayad na.
Babalikan ko na lang yan kasi naghihintay yung boyfriend ko sa school eh.
Sa mga tamad gumawa ng assignment, term paper,
Ay, natay ka doon ng boyfriend mo.
Oo, mga ilang oras pa yan.
Sayang! Yan.
research, dito lang ako kayo magpunta.
Ah, ano oras?
Sigurado, one hundred percent
Three minutes, balik ka, tapos na yan.
Talaga?
garantisado pasado kayo.
Oo, computer to eh.
Oh, mamaya ko na lang babayaran pagbalik ko, ha?
Dito lang ako kayo.
<laughs>
Sige.
Sandali, sandali lamang. Pasado kagad kayo. Sa banda rito, sa banda rito, sa banda rito, mga kaibigan. Sa banda rito. Dito, gumagawa ko kami lahat. Wait. Bakit ito?
Balita ako nagsosolve kayo ng problema dito.
Ano ito? Naku, oo, sigurado ko yun.
Ito?
Naku, patok. Kung hindi nyo natatanong, apo ho yan ng dating uh, Chief Justice of Supreme Court. Oo. Gusto nyo matulungan? Attorney ba kayo?
Eh ano ba sa tingin mo?
<laughs> Ay, tuloy kayo.
Sige, okay.
Money is easy, you know.
Pero alam mo, Nanoy, bilib na talaga ako sa'yo.
Oo na naman.
Kasi, bilib ako sa mga strategy mo kung paano kumita ng pera eh.
Bilib din man ako sa'yo eh. Isipin mo, sa sobrang talino mo, pati yung mga engineer, attorney, silang lumalapit sa'yo. Tsaka, ang dami mong chicks, nakakaingit ka eh. <laughs>
Sa akin, talino. Sa'yo naman, abilidad, diskarte.
Bagay, pero hindi naman lahat abilidad lang eh. Kailangan din ng talino, di ba? Sandali lang, sandali lang. Saan mo nakuha yan?
Oh, to? Binili ko.
Pareho ah. Bakit? Ba't meron ka niyan?
Bakit? Ayaw mo maging kapareha kita?
Eh, lagay eh. Okay lang. Sige na ka, di ba?
Siguro naman ngayon, pwede na tayong rumenta ng boarding house, no?
Boarding house. Bakit? Ayaw mo na ba sa condo natin? Okay pa naman dun ah.
Uy, akin yan, akin yan. Okay din. Kaya lang eh, mabaho eh.
Baho ah. O sige. Di bale, makakaon din tayo dyan. Alam mo, nasa diskarte natin yan eh. Pag ako, tayo ah, tayo, pag nagtayo tayo ng business, ayos na. Pag umunlad yung pera natin, ayos na rin yun. Tsaka, alam mo, hindi na natin kailangan mo eh. Pikita na tayo, di ba?
Oh, talaga ako talaga, hindi na ako uwi.
Alam mo, hindi lang dapat lahat trabaho eh. Kailangan magsaya rin tayo eh.
Noon tayo sine.
Wag. May mas maganda akong idea eh.
Ano?
Kaya nagpunta sila Nanoy, no?
Oh, where'd they go? Where do you think they went?
I don't know.
Their parents are looking for them like mad.
I know. Tita Martita got in his Oh, hi.
Ayun sila, oh. Hi!
Ah,
Hello.
Hi.
hi, hi. Forgive my friend.
Where have you been? Your parents are looking for you.
Ay, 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 we know. Um, yeah, lumipat na kami sa condominium eh.
Saan ka
Oh.
Yeah.
nagpunta? Sa condominium?
Condominium.
Yeah.
Condominium?
In condominium in Green Hills.
Yun.
Green Hills?
Green Hills?
Yeah.
Of course.
You don't go to school anymore?
Well, we don't need that.
Yes, we're genius. In fact, we always make big money.
Yes. And uh, we're just here to give you this.
Big money. Oh, thanks.
Yeah.
At uh, kaya
Nice.
Uh, wait.
nga pala kami nandito rin.
Wait. No kiss?
No kiss.
No kiss, pare?
Kaya nga pala kami nandito rin dahil sa gusto sana namin kayong imbitahin. Yayain.
Saan?
Where?
Ah, uh, mamasyal, kung pwede kayo.
Pag nakikita ko si Angela, para ako nasa heaven, heaven, heaven must be there.
Eh, ganun din ako. Pag nakikita ko si Marcy, heaven din. Masigit pa ron.
Pero mas maganda naman si Angela.
Mas maganda si Marcy ron. Oh.
Kung sa bagay, tisay.
Tulog ka na!
Oh, bakit ako lang may katol?
Huwag mo na ako intindihin. Sawan-sawa na sa kagat ng lamok to. Hindi na ako tinatablan.
Ay, hindi ako makakapayag niyan. Kailangan pareho tayo. Yan.
Huh. Oh. Ayos na!
Ayos na.
Okay. Tara.
Ay.
Ah. Alam mo, John John,
Oh?
may balak ako eh.
Ano naman?
Yung bang pag nagpatuloy ang kita natin, yung talagang malaking malaki na. Balak ko sana pa-aircon natin tong condominium eh. Para, aray. Bakit?
Tulog ka na nga, aircon.
Maganda naman ang ambisyon ko ah.
Paano mo i-aircon to? Tulay.
<laughs> Alam mo, John, parang, parang gusto ko na bumalik sa eskwelahan.
Ano?
Oo, oh, di ba two weeks lang naman suspension natin?
Oh.
O, di bumalik na tayo.
Teka muna, akala ko ba walang uwian?
Ay sige, wala nga uwi yan. Di nga tayo uwi, dito tayo titira. Eh sa kinikita natin, pwede na tayo, self-supporting na tayo eh. Di ba? Pero pagpapatuloy pa rin natin pag-aaral natin.
Alam mo, Kuya Nanoy, ako nagtataka na ako sa'yo, Kuya Nanoy.
Bakit? Teka, bakit Kuya Nanoy?
Bakit? Ayaw mo ba ako maging kapatid?
Kapatid? Eh...
Kasi, noon, ayaw mo na nang nag-aaral. Ngayon, ikaw pa nag-aaya.
Paano? Naisip-isip ko kasi, eh, hindi naman sapat sa isang tao puro abilidad lang. Kailangan pinag-aralan din. Di ba?
Teka, Kuya Nanoy, ano ba mas importante? Abilidad o pag-aaral?
Parehong importante yan. Kasi, kasi, lason kasi yan pag sobre eh. Kailangan, hindi lang lahat abilidad. Kailangan pinag-aralan ka rin. Tapos, hindi lahat may pinag-aralan. Dapat may abilidad ka rin. Halo yan eh.
Hindi pwede lahat libro.
Hindi pwede.
Ah. Hmm, sa susunod na natin pag-usapan yan. Tulog na tayo. Antok na ako eh.
Oo.
Ha?
<laughs> Sobra eh. <laughs> Yeah, tulog ka na.
Yeah.
Ingat ka lang, baka pasok ka ron.
Good night.
Okay. Kuya. Sabagay. Pwede na rin. Wala naman akong kapatid eh.
Oh, palamig muna tayo, ha? Oh, sige na.
Ko na.
Salamat.
Salamat, ha.
Oh.
Saan kaya nagpunta yung mga batang yon? Ilang araw na tayo naghahanap.
Oo nga eh.
Alam ninyo, kahit na papano ko isipin, hindi gagawa ng ganun yung anak ko kung hindi na-impluwensya ng ibang tao eh.
Ba, pinagbibintangan mo pa yata yung anak ko ah. Sa tono ng pagsasalita mo eh, mukhang ibig mo pang palabasin yung anak ko nagkayag doon sa anak mo.
O ano pa nga ba?
At Totoy, ikaw ang nagsabi niyan, hindi ko sinabi ha.
Pero Totoy, kung tutuusin mo naman, mas matanda si Nanoy kesa kay John John.
O eh no, kung sino mo na mas matanda, ba't kailangan pagbintangan niyo ang anak ko?
Abay, hindi tama yun.
Tayo lang.
Sa sinabi mong yun, ikaw na nga pinaiinom eh. Ikaw pa naninisi. Akin na yung baso mo.
Teka, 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 teka. Mauuwi na naman sa masama yan eh.
Oh, tinan mo ito, dinadaan siya.
Sandali, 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 sandali.
Okay, okay. Hindi naman yun ibig ko sabihin eh.
Pakinggan niyo ako, pakinggan niyo ako. Walang magaling na gawin natin, kundi pumunta tayo sa presinto, patulong tayo sa pulis.
Mm.
Kanina ko pa nga naisip yan. Naunahan niyo lang ako. Bad trip.
Oh my God! Ikaw na naman! Talagang maliit lang ang daigdig sa ating dalawa, Totoy Batobalani, ano?
Nakita niyo na, di kilalang kilala ng pulis ang pandurugas ng pamilya ninyo.
Ma!
Nainggit ka lamang dahil ang anak ko.
Ma, hindi yan ang pinunta natin dito. Hindi yan ang pinunta natin dito eh.
Eh, ano ba
Nay, tama na.
Teka, teka, sandali. Kaya nga humimilitar para ayusin kayo. Miss, ano ho ba talaga ang nangyari?
Ganito ho yan, Judge, Chief. Yung anak ko si John John nawawala.
Chief, yun din yung anak ko, Chief.
Ay, nalaglag ang patay.
Okay, okay.
Yun yung anak ko nawawala din ho, Chief eh. Yung anak ko ho eh.
Kaya, Chief, Chief, hihingi kami ng tulong sa inyo eh.
Ako, Chief, ang pakinggan nyo. Yung anak ko ho, nawawala ho eh.
Ah, sandali, sandali.
Chief.
Eh, Mamang Pulis. Mamang Pulis.
Chief, Chief, sandali lang ho. Eh, yung anak ko ho,
Yun hong anak namin, tinangay nung anak nila.
Sandali!
Eh, lagi hong kausap nung anak nila yung anak namin eh.
Yun naman pala eh, anak mo pala eh.
Eh, ano kung kausap?
Eh, paano, Chief? Yung anak nito eh. Yun ang promotor eh.
Oh, Kayo na pa sa bahay, eksenang yan eh.
Magbilang ka na naman, ha? Ikaw!
Oh, eh, batang-bata pa yung anak namin. Malaki na yung anak nila eh.
Ay, ano bata? Eh, yung anak mo nakayag doon sa anak ko. Ikaw mo, talaga naman yan.
Tama, Napakakulit naman eh.
Oo, eh, kung hindi dahil doon sa anak ninyo, hindi magkakaganon yung anak namin eh.
Sandali.
Dahil sa anak nyo.
Ganyan ho talaga ugali niyan eh. Talo pa kumain ng pitong pitong.
Baboy!
Oo nga.
Oh, nakita niyo na, Chief! Tinawag ng baboy yung mami ko!
Lupa ka, talagang hinahawan mo.
Ma!
Chief, pakihawakan mo nga!
Hawakan yung arin. Baka alam mo kung sino ka. Oy!
Tingnan mo nga naman ang mga tao. Parang aso at pusa.
Tama na!
Tulong mo ito! Sarado! Kulong natin ito!
Magtigan ka na yan.
Dali lahat yan!
Ano kasama sila?
Kulong! Sige! Sa karsel lahat yan!
Halika!
Sige! Walang respeto sa bahay ng pulisya! Book them all!
Ah, sa banda rito, sa banda rito, mga kaibigan. Boss, punta ka rito. Pag may problema ka, dito lang. Sa banda rito, sa... Aray ko. Bakit?
Lagay.
Ah, anong lagay?
Alam mo ba, lahat ng pumapasok dito sa teritoryo namin naglalagay.
Bakit? Kay ba B I R?
Pilosopo ka. Halika nga, Pogi. Alisin natin ang salamin. Ha? Lalo ka palang gwapo, ha?
Kasi, dapat di ka na nakialam dun eh. Ito mo nangyari.
Kuya Nanoy, ba't sila ganun? Hindi naman natin sila inaano ah. Tahimik lang naman tayo naghahanap buhay ah.
Oo nga, eh wala tayong magagawa ron. May mga taong sira ang ulo talaga eh. Doon na nabubuhay.
Kuya Nanoy, ganti tayo ah.
Paano ka gaganti ron ang lalaki ng mga yun? Ang liliit lang natin. Tsaka yun, mga siga yun. Wala ka na igaganti ron.
Eh, paano naman itong ginawa nila sa atin?
Pabayaan mo na lang yun. Hayaan mo na lang ibang taong gumanti sa kanila.
Talaga?
Eh, mas grabe pa dyan sasapitin nila eh. Hindi naman natutulog ang Diyos eh.
Kuya Nanoy?
Oh.
Ihilo ko eh.
Ha? Oh, oh sige, sige. Higa ka muna dyan. Oh, dahan-dahan. Ikaw kasi.
Mami? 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 Mami?
John, bakit? Ha?
Kuya na...
Taas ang lagnat mo ah.
Kuya Nanoy! Kuya Nanoy!
Huwag mo siya magagalaw. Dahan.
Kuya Nanoy, magbihis ka.
Oh, kumot ka na.
Kuya Nanoy, magbihis ka.
Huwag mo ko intindihin. Oh. Yan. Oh. Paa mo, paa mo. Ayos, ayos.
Kuya Nanoy?
Oh.
Saan mo kinuha itong kumot?
Diyan lang.
Saan dyan lang?
Sa morgue.
Ha? Yeah!
Masyado ko nang maarte. Higa. Di ba? Pahinga ka na dyan, matulog ka. May mangyari pa sa'yo.